Hi guys! Papakita ko sa inyo yung pangkaraniwang weekend namin dito, family of three. Tara, samahan nyo kami, pupunta tayo dito sa Memorial Park na merong one thousand five hundred acres lang naman matatagpuan dito sa Houston, Texas. Narating na nga namin yung Memorial Park at dito na din kami nagpark kasi hindi gaano kadaming tao at hindi ka gaano kadaming sasakyan. At naglagay na rin kami ng insect repellent para in case, you know, merong mga lamok-lamok dyan sa tabi-tabi. At yung dalawang ito ang suki talaga ng lamok. Sa akin, hindi gaano kasi, syempre, balat kalabaw nga tayo, diba? Pero naglagay na rin ako. Pampam lang. <laughs> At nagbiro na nga rin ako. At nainis na nga rin yung asawa ko. Sabi niya, tara na nga. <laughs> Few weeks ago, sobrang maulan dito sa Houston. Kaya hindi kami nakapag, um, punta ng park o nakapagpunta ng beach. Kasi yun yung lagi naming ginagawa sa weekend. Buti na lang maaraw ngayon kaya sinamantala talaga namin yung panahon. Dahil sa sobrang haba ng mga trails dito, naglagay na din sila ng mga bench in case na mapagod ka, magmahal sa kanya. Ow! Charot lang. Pwede kang mamahinga. <laughs> Kala ko kasi aaura lang. Ha-hike pala. <laughs> Naka-off-shoulder si Mayora mo. Narating na nga namin yung deck park at makikita dito at tanaw mo yung buong city view. Oh, ang ganda, di ba? Nakasabay pa nga namin itong brown na aso na ito. Ang cute, di ba? Par- hindi kumpleto ang iyong aura kung walang selfie. O, di ba? Hindi na talaga pinalagpas. Meron din ditong water fountain in case na mauhaw ka sa pagmamahal niya. Ah! <laughs> Siyempre, ang lawak na lalakarin mo. Siyempre, mauuhaw ka, di ba? O, di ba? Sobrang nakaka-relax maglakad dito kasi madaming puno at medyo presko pa yung mga hangin. Yung mga hangin, eh, ilan ba yung mga hangin dito? <laughs> Mabilang nga. <laughs> At dahil <laughs> hindi lang tayo pupunta sa park, nag-makeup na rin ako kasi marami pa tayong pupuntahan today. Kaya, ayan, nagtatanong kayo kung bakit naka-makeup ako. <laughs> At hirap na hirap na nga ako mag-push dito kay Asha kasi ang bigat na niya. Okay lang kasi yung bungad nito ay sobrang ganda naman. Matatanaw mo yung buong Uptown Houston. Sobrang linis at sobrang presko dito sa taas, guys. At sobrang linis ng hangin, ramdam mo talaga. Parang ano, lahat ng hangin sa ulo mo matatanggal na rin. O, di ba? <laughs> Tuwang-tuwa na nga rin si Asha dahil nakapaglaro na siya dito sa sobrang ganda ng panahon, guys. Ang paborito niyang laruin ay syempre yung tag, yung baga habulan ba? <laughs> O, di ba? Dahil sobrang boring namin sa bahay, buti na lang talaga naisipan namin pumunta dito. At dahil nagutom na nga rin kami, kinain na nga rin namin yung dala naming baon. Nagdala ko ng strawberries, um, blueberries, at yung paborito ni Asha na oranges. O, di ba Asha, hindi ka magugutom? <laughs> At meron pang smoothies.
Minsan talaga, kailangan mo lang titingnan yung mga best part. Wag na yung worst part. Katulad ng bilbil na yan, o di ba? Wag na kayong tumingin dyan, okay? <laughs> Di na nga rin pinalagpas ni Joseph ang pagkukuto sa akin, day bo. Hanggang dito talaga. <laughs> At nakita rin daw niya na may uban ako. <laughs> Kaya, o di ba guys, may Meksikano ka na, may nagbubunot pa ng uban sa'yo. O, perfect, di ba? O. <laughs> Pagbalik nga namin ng sasakyan, nakita ko nga itong pahingahan din. Sana magiging um, malaking park din ito na may merong water fountain, ganyan, para mas maganda. O, di ba? Next na naming pupuntahan ay yung Whole Food Market. Kumuha lang kami ng tigi-isang pizza para sa amin ni Joseph kasi nagutom na nga kami sa kakalakad. <laughs> Prutas lang yung kinain namin. Hindi talaga kinaya, day. Dapat ano talaga, carbs. At di ko na rin pinalagpas yung favorito kong kombucha. At, at si Asha naman nagka-share cashieran. <laughs> Ang susunod na naming pupuntahan ay yung The Home Depot. Dito nabibili yung iba't ibang klaseng halaman or mga kagamitan sa bahay. Kung magre-repair ka, ganyan dito kami namimili. O, diba? I-check natin guys kung magkano yung presyo ng kanilang Christmas tree dito. O, diba? Ang alam ko, pag mga ganito, ang mahal ng presyo. O, diba? three hundred fifty, guys. I cannot afford that. two hundred fifty for that Christmas tree? No. Never. Ang mahal <laughs> kaya. Kaya minsanan lang talaga kami bumili ng Christmas tree dito. Kinikip na lang namin. At dito na nga rin kami sa garden side ng Home Depot. At ang dami na lang selection ng mga halaman. Ang gaganda. Pero naman ang mamahal naman guys. Itong malaking ito ay nasa thirty dollars. Ay, hindi. sixty guys. sixty dollars siya. O, at pinakita na nga rin ni Joseph sa akin yung ganito. fifteen dollars lang siya. O, binasa ko pa siya guys. Clean air. Dapat ganyan yung mga halaman nyo. At nakita ko nga rin itong shrubs, tropical shrubs ng Home Depot. Guys, alam niyo kung ano to, di ba? Mga San Francisco ito, day. O, di ba? twenty dollars. Ang isang San Francisco, twenty dollars. Ay, sus, ginoo ko. Pinagpapakain lang ito sa kanding sa amin man. O, di ba? At meron pa silang santan dito, day. O, di ba? Nakatenda, five hundred isang kuribod na santan. O. <laughs> Tapos may nakita pa akong gumamela, day. O, di ba? Ang ganda ng gumamela nila. Ang lusog. O, twenty dolares yan. Abay, kamahal-mahal naman talaga ng mga San Francisco dito, uy. Guys, meron pala sila ditong anahaw, ang pambansang dahon ng Pilipinas. O, di ba? twenty-six six dollars and ninety-eight cents. Aragoy, kamahal-mahal, meron pang sixty dollars. Ay, ang pambansang dahon, o di ba? At, at nakita ko nga rin itong aking final decision na ito, guys, na parang saging ang aking bibilhin. Na worth forty dollars. Pa, forty dollars na ito ba? Tapos nakita ko nga itong parang gabi man ito man. At nakita ko nga ito, sobrang ganda talaga niya, o, di ba? Family siya ng gabi, pero ang mahal-mahal man ito, uy, fifteen dollars. Pero sige lang. <laughs> Kaya sabi naman ni Joseph, magbili ng plants para makahinga daw tayo sa loob ng bahay. Kasi wala kaming plants, guys. Kaya kami pumunta dito sa Home Depot para bumili ng mga plants. Kasi ang aming hinihinga, mga utot na lang. <laughs> At while papunta nga kami sa checkout, nakita ko nga itong thirty-five dollars na chandelier. From one hundred thirty-nine, thirty-five na lang siya. Bibilin ko sana siya, kaso nga lang, sabi ni Joseph, wag na. Benta ko sana ng fifty dollars o kumita pa ako. <laughs> O kaso nga lang, pinigilan ako ng mokong. Kaya sige, pass, pass muna tayo sa ganyan. Titingnan nga natin kung magkano yung ating mga plants, guys. Oh my God, parang mapapa one hundred dollars. Ay, buti na lang hindi ako maka one hundred dollars today. sixty-nine dollars plus tax, guys. Ang binayaran ko seventy-five. Boss, sus ko Ginoo. Para ito sa mga saging at mga gabi. seventy-five, kapin-kapin na five thousand dollars na ito. Pero sige lang. <laughs> Anak, mangyud na, day, no? Alipay kayo si auntie kay nakapalit og gabi og saging. <laughs> What a productive day today, day, mga day, buhay America. It's not so easy. O, di ba? Bye! Thank you so much, guys.